Meron tayong viewers mga idol na pareho daw kami ng V8 sound card. So itong V8 natin idol ay V8S ito. Model ito ng V8 sound card. So ito, ginagamit natin ito idol sa ating mixer ano. Viewers natin, mahina daw yung microphone output ng kanyang V8 kahit ginaya yung ating connection dito. So idol ano, kung halimbawa 7 channel ang ginagamit nyo idol, itry nyo sa ibang channel ng ating mixer. So kung katulad niyan sa channel 1, kayo nag-output, itry nyo sa pinaka channel 2 niya. So diyan kayo mag-line input or subukan nyo rin dito idol na mag-line input dito sa ating XLR mic input. Baka dyan lang nagkaroon ng problema sa inyong connection ano. Kasi itong ating V8 mga idol, okay naman siya ano. Halos apat dito na effects ng ating microphone. Katulad nitong MC, Pro, Pop at saka Karaoke. So halos gumagana yan. Malakas yung ating microphone output dito lalo pag dito naka-volume tayo sa pinaka monitor. So dito idol, pag manipis man ang boses natin dito sa ating mixer, pwede po tayo dito mag-adjust para pataasan natin yung pinaka-low natin ano, para gumanda pa yung ating boses, so yung pinaka-low niya. So pag mababa kasi yung pinaka-low natin, so manipis yung ating boses. So bukod dyan sa ating mixer idol, dito sa V8 sound card natin, mayroon din tayong mapag-adjustan dyan yung triple at saka bass niya. So sa microphone natin yan, yung bass at saka pinaka-triple niya. So ganun lang siya idol ano, marami namang channel yan. Kung sakaling 7 channel naman ang ginagamit nyo, so try nyo sa ibang channel idol, baka nasa channel lang yan yung inyong problema o sa connector, baka hindi buo yung pinaka-connector nito. So ito idol kasi no, yung ating V8 sound card na to, so malakas ito lalo pag nakadaan sa ating mixer. So hindi na tayo gumagamit dito ng ating effects ng ating mixer, then nakukulangan talaga ako dito ng ating effects. So ito lang kasi ang kaya natin bilhin mga idol ano, pangmasa lang din ang presyo nito, nasa 1.9 lang din ang presyo nitong ating mixer na 7 channel. Pero pag sa music idol, okay okay ito yung ating mixer.
So ito idol ano, ayan, sa channel 1 tayo naka-connect ng ating microphone na nanggagaling dito sa ating V8 sound card. So kung mahina dito sa channel 1, pwede naman natin siya ilipat dito idol sa channel 2, no? So kung nagagamit tayo dito ng source na malakas naman, so ibig sabihin itong ating connector ang may problema dyan o itong V8 natin ano. So dito kasi sa ating mixer, kung mahina din yung source natin dito, pag ginamitan natin ito, itong mixer ang may problema itong channel niya. So ito idol ano, ipapakita natin na ilipat natin dito sa channel 2 itong ating microphone.
Hello, hello sound check, mic test. Ayan. So, nasa channel 2 tayo idol, ano? Ayan, malakas yung ating microphone dito. So dito idol, ma-adjust pa rin natin yan. Itong low, ayan. So, para tumaas o tumaba yung ating boses. Itong gain idol, pwede naman tayo dito magtaas, lalo pag mahina yung signal na pumapasok. Ito, ma-adjust pa rin natin itong gain, ano? Kung talagang mahina yung signal natin na pumapasok dito. So try nyo lang idol ilipat sa ibang channel yung ating microphone input na nanggagaling dito sa ating V8 sound card. Baka sa channel lang ng mixer nyo may problema.